Digmaang espiritual ay isang labanan, isang digmaang nagaganap sa di nakikitang kaharian ng espiritual. Ang bagay tungkol sa uri ng labang ito ay kahit na ito ay nakikipaglaban sa espiritual na kaharian, madalas ito'y nagpapakita sa nakikitang pisikal na kaharian. Kaya't sinulat ni Apostol Pablo na ang ating laban ay hindi laban sa laman at dugo. At totoo nga, ito ay hindi laban sa mga bagay sa mundong ito. Bilang isang mananampalataya, hindi ka nakikipaglaban laban sa mga tao, hindi mo lamang kinakalaban ang mga kalagayan, hindi, nakikipaglaban ka laban sa espiritu sa likod ng tao, sa dyablo sa likod ng sitwasyon. Ang ating laban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga naghahari, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihan sa mundong ito, laban sa mga puwersa ng kadiliman, laban sa mga puwersang espiritual ng kasamaan sa mga dakilang kapanahunan. Ngunit narito ang ating ginagawa ngayon, manalangin tayo para sa tagumpay sa lahat ng aspeto ng ating buhay, manalig na babaliin ng Diyos ang lahat ng plano ng kaaway, tiwala na ang Panginoon ang magpapasya sa lahat ng bagay na may kaugnayan sa iyo, sa iyong proteksyon, sa mga laban na iyong hinaharap. Ang Panginoon ang may huling salita sa lahat ng ito. Sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsamba, at panalangin, tayo ay protektado laban sa mga puwersa ng kasamaan at higit pa sa rito, tayo ay may tagumpay. Sa pang-unawa na ito, tayo'y manalangin. Panginoong Hesus, tinitingnan kita ngayon tungkol sa lahat ng mga bagay. Ipahahayag ko ang aking paggalang at debosyon sa iyong banal na pangalan. Ngayon, tanging sa iyo lamang naukol ang lahat ng kaluwalhatian, tanging sa iyo lamang dapat ang aking pagsamba at paggalang. Ang aking panalangin, Panginoon, ay na ikaw ay makipaglaban para sa akin, na harapin ang aking mga hamon. Taimtim kong pinaniniwalaan na bawat pagsubok na ipinadala ng kaaway ay magiging isang pagpapala para sa akin, sa pangalan ni Jesus. Sa iyo, Ama, natatagpuan ko ang lakas at proteksyon na kinakailangan para sa bawat laban sa buhay na ito. Sa pagtingin sa aking nakaraan, kinikilala ko ang iyong katapatan. Iniligtas mo ako at nag-ingat sa akin mula sa lahat ng masama. Narito ako, patuloy na may kakayahang itaas ang aking tinig at ang aking mga kamay upang magpasalamat sa iyo sa iyong kabutihan at pangangalaga. Ito'y dahil sa iyo, Panginoong Hesus, na nalampasan ko ang bawat pananalakay ng masama na hangad akong saktan. Itinataboy ko, kinakansela, at binabalikat ko ang bawat balak, konspirasyon, at atake ng kaaway sa aking buhay at sa aking pamilya. Nanalangin ako na ang dugo ni Jesus Kristo ay tatanggalin ang anumang sumpa o salitang negatibo na binitiwan laban sa akin.
Tulad ng nasusulat sa Awit tatlumpu't apat, pito, nagtitiwala ako na ang anghel ng Panginoon ay magbabantay sa palibot ng mga nag-aalab sa Kanya, at sila'y ililigtas. Kaya't nanalangin ako na ang iyong mga anghel ay nasa paligid ko, upang ako'y iligtas mula sa lahat ng aking mga laban, mula sa lahat ng kuta na naglalayong humarang sa aking paglago sa espiritual. Iligtas mo ako emosyonal, pisikal, at espiritual mula sa lahat ng atake ng kaaway. Kinikilala ko na ang Panginoon ay tapat at magpapatibay, at mag-aalaga sa akin, laban sa masama. Pinupuri kita sa iyong salita, at sa pangako na ililigtas mo ako mula sa lahat ng masama, mula sa lahat ng panlilinlang ng dyablo. Ikaw ay tapat, O Diyos, at sa pangalan ni Jesus tinatanggihan ko ang lahat ng salitang negatibo. Ama, alisin mo ang lahat ng nagbubunsod ng kaguluhan sa aking isip at espiritu. Humihingi ako ngayon, Panginoon, na alisin mo ito at ilayo sa akin. Protektahan ang aking kapayapaan ng loob, Jesus, protektahan ang kapayapaan sa aking kaluluwa. Ama, kapag ang buhay ay nagbigay sa akin ng mga sitwasyon at desisyon na mahirap at komplikado, ibibigay mo ba sa akin ang biyaya na magtagumpay, ang lakas na manalo? Ibigay mo sa akin ang pananampalataya upang hanapin ang iyong gabay at ang kapangyarihan upang hayaan na ang pananampalataya ang mamayani sa halip na ang takot. Tulungan mo akong lampasan ang mga damdamin ng kalituhan at pag-aalala at sa halip, bigyan mo ako ng katiyakan, ng paniniwala na walang armas na isinasaayos laban sa akin ang magtatagumpay. Nanalangin ako, Panginoon, na kapag sinubukan ng kaaway na punuin ang aking isipan ng takot at pag-aalala, kapag sinubukan niyang ako'y pabigatin ng mga pasanin, ikaw ang maging tagapagdala ko, ikaw ang maging pahingahan ko, Panginoong Hesus. Na ikaw ang hadlang sa lahat ng maaaring magdala sa akin sa isang estado ng pagkalungkot, isang estado ng pag-aalala. Na ikaw ang aking saklolo, Panginoon, at tulungan mo akong hindi malunod sa mga panlilinlang ng kaaway. Tinatanggihan ko ang mga atake ng dyablo, tinatanggihan ko ang kanyang mga plano sa pangalan ni Jesus. Mananatili ako sa iyong salita na nagsasabi sa dalawa Timoteo, apat oras labing walong minuto, ililigtas ako ng Panginoon mula sa lahat ng kasamaan at magdala sa akin ng ligtas sa kanyang kaharian sa langit. Panginoon, Ikaw ang aking tago, at alam kong sa ilalim ng iyong mga pakpak palaging makakahanap ako ng kaligtasan, palaging makakahanap ako ng takasan. Ipanatili mo akong ligtas saan man ako magpunta. Ilayo mo ang kasamaan sa akin at sa aking pamilya. Binubuhos ko ang dugo ni Jesus upang ako ay takpan, upang palibutan ang aking tahanan. Humihiling ako na ang iyong presensya ay sumasa iyo, na ito'y nasa loob ko at sa aking likuran.
Ama, patnubayan mo ang aking mga hakbang, pumaroon ka una-unahan ko, Jehovah, at manatili sa aking tabi. Gusto kong ipahayag ang aking pasasalamat sa iyong kabutihan at awa na ibinuhos mo sa akin. Salamat sa iyo, Panginoon, sa pagiging kasama ko sa aking paglalakbay. Ikaw ay ang makapangyarihan, ang kataas-taasan. Kinikilala ko na ikaw ang aking ligtas na tahanan, ang aking matibay na bato, at pinipili kong pagtiwalaan ang tunay at buhay na Diyos. Pinoprotektahan mo ako sa gitna ng unos ng buhay, sa mga sandaling mahirap. Nanalangin ako na ang dugo ni Jesus ay saklawan ang bawat miyembro ng aking pamilya, tiyakin ang kanilang kaligtasan, at pangalagaan ang kanilang buhay. Ipinapahayag ko na ang mga puwersang maligno ay hindi magkakaroon ng kapangyarihan sa akin o sa aking mga mahal sa buhay. Ibinibigay ko sa iyo, Panginoon, ang aking sarili at ang aking pamilya sa pangalan ni Jesus. Pinapahid ko ang dugo ni Jesus sa mga pintuan ng aking tahanan, sa bawat bintana, para sa pangangalaga ng Diyos. Naway maging makikita ang iyong presensya kung saan man kami ng aking pamilya sa tuwing gabi. Pangako mong ipaglalaban mo ako laban sa sakit at karamdaman, at kaya't aminin kong malaya ako mula sa mga ito. Nanalangin ako na ikaw ay magbabantay sa amin, ako, at ang aking mga mahal sa buhay, laban sa lahat ng mga hindi nakikitang panganib na bumabalot sa amin. Walang kapangyarihang masama, walang sumpang lahi, walang kapahamakan ang maaabot sa amin, sapagkat ikaw ay sumasa iyo, O Diyos. Humihiling ako ng iyong pangangalaga sa amin, sa pangalan ni Jesus Kristo, ang pangalan na nasa itaas ng lahat ng mga pangalan. Gaya ng sinasabi sa awit siyamnapu't isa, naniniwala akong ipaglalaban mo kami laban sa lahat ng masama, sa araw at sa gabi. Tatanggapin ko ang iyong katapatan, O Panginoon. Ibigay mo sa akin ang parehong pananampalataya na mayroon si Moises, upang hindi ako magduda kapag tinatawag mo ako upang tuparin ang iyong kalooban. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na hamunin ang mga hangganan na itinakda ng aking sariling isipan, na naniniwala na sa iyo ang lahat ng bagay ay posible. Nanalangin ako para sa isang matapang na pananampalataya na nagpapahayag na sa Diyos walang imposible. Bigyan mo ako ng katiyakan na ikaw ang Diyos ng kasalukuyan, may kakayahan na magbukas ng mga daan kahit saan wala itong roon. Panginoon, nais kong magkaroon ng puso ng pagsamba tulad ni David, na naghahanap sa iyo ng buong puso. Humihingi ako ng iyong tulong na alisin ang lahat ng mga Diyos-Diyosan na nakikipaglaban para sa iyong posisyon sa aking buhay.
At naway lumago ka sa aking buhay habang ako'y bumababa. Purihin ang iyong pangalan, O Diyos. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pakikinig sa aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ikaw ay naantig sa mga salitang ito ng pananampalataya at pag-asa, nais kong imbitahan ka na sumali sa amin sa ganitong espiritual na paglalakbay. Upang makatanggap ng higit pang nilalaman tulad nito at patibayin ang iyong pananampalataya araw-araw, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-click ang buton ng subscription sa ibaba at maging bahagi ng aming komunidad. Umaasa kaming makita ka namin sa mga susunod na video. Salamat sa pagiging bahagi ng aming paglalakbay.